So, nandito tayo ngayon sa Dasmariñas, Cavite. So, kanina may nakita nga tayong rider. So, alamin natin kung gaano ba kahirap ang pagiging rider at alamin natin ang kwento ng buhay niya. Hi, sir. Good afternoon po. Ay, pasensya na, naabala kaya sa pagkain. Tapos ka na ba?
Okay lang po, ma'am.
Okay lang. Sir Luis, ako si Mau. Sa office po kami ni Senator Raffy Tulfo. Ano? Matagal na po kayo nagra-rider?
Matagal na rin po, mga 1 year na rin po.
Kasi kanina habang dumadaan kami, nakita namin na nagbabiyahe ka, paikot-ikot ka dito, tapos yun nga, naabutan ka namin na kumakain. Ano yan, pag ganyan sir, dito na talaga kayo kumakain?
Opo ma'am, kasi ma'am, mahirap po kasi yung buhay ngayon ma'am eh. Yung ikakain ko po na perang kikitain ko, magbabaon na lang po ako para mas tipid po.
Sir, kumusta ba ang pagiging rider? Gaano ba kahirap?
Mahirap po ma'am, minsan konti lang kinikita, kadalasan po wala din minsan talaga. Kaya ma'am, ang mas maraming kita ma'am, nasa Maynila po talaga ma'am. Doon po talaga ako kumikita ng malaki kaysa po dito sa Cavite at mahina po yung biyahe po talaga dito at nag-aagawan po kami.
Magkano naman kinikita mo sir sa araw-araw?
Ang pinakamalaki ko naman minsan 400 to 500. Kadalasan po ma'am, may nauuwi din ako na 300.
Labas na yung gas doon.
Labas na rin po yung gas doon ma'am.
Yung kumbaga take home mo na.
Take home ko na po yun.
O kasi sa panahon ngayon sir, sobrang daming rider, no?
Sobra po ma'am.
Ilan po ang anak niyo, Sir Luis?
Isa lang po ma'am, may namatayan akong kambal sa tiyan pa lang po ng asawa ko.
Si Mrs. po, anong trabaho?
Nasa bahay lang ma'am, nag-extra-extra lang po. Kakasambahay po. Parang on call lang po ma'am siya, tinatawagan lang kung saan merong bakanteng pagtatrabahuhan.
Magkano naman kinikita niya pag ganon?
300 to 400, meron din 200, ganun po ma'am.
Kasi sir, you know, yung mga napapansin namin, no? Usually pa naman ang mga delivery, tanghali.
Opo ma'am, mas marami pong deliver sa tanghali kaya sobrang init.
Oo, so
Laban po yan ma'am.
paano ginagawa niyo? Tinitiis na lang.
Tinitiis lang po ma'am. Kahit umuulan, kahit basa ka na, wala ka pong magagawa mo kasi para sa pamilya mo.
Pinakamahirap talaga yung init ulan, no?
Yun po yung number one na kalaban po ng mga rider ma'am. Once na may nabook na po, kailangan may deliver po siya. Opo.
Kahit ano yung sitwasyon.
Kahit ang sitwasyon ma'am kasi may oras din po kasi.
Nakakailang booking ka, sir, sa isang araw?
Minsan ma'am, nakakapito ako, 8, 6, pinakamababa ko ng 4.
So, sabi mo, sir, mga 500 na uuwi mo sa pamilya mo. Paano niyo yung pinagkakasya sa bahay? May mga binabayaran ka pa bang rent?
Nangungupahan po ako ma'am.
Eh, kailangan po eh, tiyagaan lang ng tiyagaan. Kailangan may maiuwi talaga sa pamilya. Yung pangkain po, nasa 200, pwede na po yun. Tapos, nag-aaral po yung anak ko.
Nag-aaral pa yung bata.
Ano na po siya, grade 6.
Sir, napansin ko, ano, medyo luma na sa init itong bag mo.
Sa init po. Opo. Bag.
Kasi binibili din yata yan, ano?
Opo, ma'am.
Saka parang yung ibang nakikita ko, sir, may uniform, ikaw
Wala po kasi ako pambili ng uniform, ma'am, eh. Kaya mahal din po kasi yung iba eh. Kailangan po may pambayad ka din.
mas okay sana kung may uniform.
Mas okay din po, pero wala po talaga kasi akong pambili, ma'am, eh. Nasa 1,000 plus din po ata, ma'am.
Ah, so mahal din. Pambayad na lang ng kuryente, sir, ano.
Yes po. Pambayad kuryente, tubig.
So ngayon, sir, saan ang biyahe mo niyan?
Ah, ma'am, papunta na po ako Maynila. Doon na po ako babakbak ng biyahe, ma'am.
Sa Manila, sir, kumusta? Saan ka naman tumatambay doon?
Sa Pasay po, minsan sa Makati. Marami din pong booking po sa Makati tsaka sa Pasay.
Eh, paano, sir, pag kunwari naabutan kayo ng ulan habang naghihintay ng booking, saan kayo?
Doon lang din po sa may Pasay. Standby ka muna tapos kuha booking. Kung may makuha kang booking na umuulan, kailangan mo siyang i-deliver.
Sir, ngayon magpapasko, ano bang hiling mo? Kung sakali.
Kahit po pang Noche Buena lang po. Basta lang po may panghanda lang kami sa Pasko. Kahit papaano may pangregalo sa anak ko. Kahit papaano po mabilang ko yung asawa ko ng ano, regalo. Para sa amin po mas okay na po yung ganun. Kahit papaano mapasaya ko yung pamilya ko.
Sige, try kong iparating kay Senator Raffy, ha?
Thank you po.
Sige, sir, hindi ka na namin abalahin, ano. Pasensya na, naabala namin yung ano, pagkain mo.
Okay lang po, ma'am. Okay lang po.
Sir, kunin ko yung contact number mo at saka details lang po, ano, tawagan kita.
Okay po.
Okay po?
Okay po, ma'am. Salamat.
Ngayong araw, tayo naman ang magbibigay ng delivery sa kanya galing kay Idol Raffy. So tara, puntahan natin siya sa kanyang bahay. So ito yung bahay ni Sir Luis. Ito yung address na binigay niya sa atin kanina. Tao po! Delivery po! Hi, sir!
Hi po.
Merry Christmas po!
Merry Christmas po, ma'am.
Ayan. Sir Luis, kumusta?
Okay lang po, ma'am.
Kauwi mo lang?
Opo.
So kanina kinuha ko yung address mo, di ba?
Yes po, ma'am.
Kasi syempre, sir, araw-araw ikaw yung nagdi-deliver, ikaw yung nagseserbisyo sa mga tao na hindi na kailangan lumabas, ikaw na yung nagdadala para sa mga kailangan nila. May handog na regalo sa inyo si Sir Raffy.
Ay, maraming salamat po, ma'am.
Ayan.
Thank you po, Sir Raffy.
Andiyan ba si Mrs.?
Andito po, ma'am.
Sige, sir, pasok natin.
Hi, ma'am! Good afternoon po!
Hello po, good afternoon po.
Ma'am Sheena, kanina naikwento nga niya kung gaano kahirap yung trabaho niya bilang rider at sabi nga niya kanina, bakbaka na daw ang biyahe ngayon kasi sa darating na Pasko. At kayo daw po ay nag-e-extra bilang kasambahay.
Opo, nag-e-extra po ako diyan sa kapitbahay namin. Naglilinis-linis po ng bahay, nag-aano po ng mga alaga ng amo ko ng mga pusa.
So paano yun? Ang sabi niya kasi maaga pa lang, umaalis na siya, gabi na siya nakakarating. Nag-aabot pa ba kayo?
Gabi na nga lang po talaga kami nag-aabot kasi lalo po pag halimbawa, on call lang po kasi yung pasok ko diyan sa pinapasukan ko. Pag, ayun po, pag minsan madalas, pag-prepare ko po kasi sa school sa kanya, natutulog po ako ulit. Eh, yung pagising ko po, wala na po siya.
Ito po, nagpadala po ng pang Noche Buena si Idol Raffy. May mga spaghetti, pansit, lahat po. May mga gamit na din po dyan.
Thank you po.
Thank you po.
Tapos pagkain ng bata. And especially, syempre may bigas
Bigas.
Opo, bigas po.
po. Sana Sir Luis makatulong po sa inyo.
Kailangan po. Maraming salamat po.
Maraming salamat po. Malaking tulong po yan sa amin.
Malaking tulong po yan, ma'am. May panghanda na po.
Sir, hindi lang doon, hindi lang dyan po nagtatapos yung tulong ni Senator Raffy. Nagpadala po si Sir Raffy, Sir, 40,000 pesos po ito.
Ay, salamat po, ma'am.
Ay, thank you po.
Thank you po.
Thank you po.
40,000 pesos po ito. Sana po makatulong po sa inyo, sa araw-araw nyo, sa anak nyo. Ha, tanggapin niyo po.
Opo. Thank you po, ma'am.
Thank you po, ma'am. Thank you po, Senator Raffy.
Thank you po, Sir Raffy. First time po kong makakahawak ng ganyang kalaking pera po.
Malaking pera, ma'am.
Opo, first time lang po talaga.
Opo, ma'am.
Madalas po kasi kapos. Kapos po lagi eh, kaya lagi po kung magkapera man po, sakto lang pambayad po ng mga bayarin, panggastos po sa araw-araw. Kaya malaking tulong po talaga yan sa amin.
Mabibili ko ng pamasko yung anak ko.
Opo, makakabili na.
Yun yung nabanggit mo kanina sa akin.
Yes po, ma'am. Baka po makabili na ako ng uniform ng Lalamove.
Ayun. So, pamasko nung anak.
Oo. Para yung asawa ko, ma'am.
Opo.
Ayun. Mami, so magkakapamasko ka din daw.
<laughs> Nga po.
<laughs> Ikaw, ano naman gagawin mo dun sa iba?
Opo. Itatabi po namin, ma'am. Tapos, baka makakapagpa-check up na rin po ako.
Bakit? May sakit?
May, ano po ako, may hyperthyroidism po kasi. Eh, matagal-tagal na din po ako hindi nakakapagpa-check up.
Ah, so may sakit.
Kaya,
Gano'ng katagal na po kayo hindi nakakapagpa-check up?
matagal na po. 2 years na po siguro. Kaya po hindi rin ako nakakainom ng maintenance ko eh, kasi mahal din po kasi pag nagpa-check up, automatic po dapat mayroon kang laboratory na result, yung thyroid function test po.
So, paano yun, sir? 2 years na, walang check up, ganito lang?
May...
Opo, wala po <laughs> iniinom. Ano po.
So, hindi ka naman nahihirapan, ma'am?
Minsan inaatake po ng anxiety, yung palpitation po, pero Kaya pa naman po kaya ay opo,
Laban pa din.
Opo.
Paano yun, sir, pag nakikita mo siya na gano'n? Tapos, walang pampacheck up.
Siyempre ma'am, ano ma'am, mahirap po ma'am. Siyempre yung asawa mo, nakikita mo ganun pa, nahihirapan siya. Kaya minsan, ano, hindi ko siya talaga pinapayagan pumasok din. Kasi sabi ko, dito na lang sa bahay.
Bawal din po kasi ako mapagod po, eh.
Ako na lang po talaga ang kakayod. Kaya lang talaga minsan, talaga ma'am, kapos talaga ma'am eh. Kaya gusto niya rin pong tumulong.
Hmm.
Kaya kahit may sakit siya, gusto niyang makatulong sa amin. Pang ano, pangkain, ng mga bata.
Pangkain lang, pambaon po ng mga bata.
Ayun, sir, importante. Ayan, may 40,000 pesos, may Noche Buena, complete package na.
Opo.
Thank you po ma'am.
So, sana, sir, maging masaya po yung darating na Pasko sa inyo. Yun lang naman po ang gusto ni Senator.
Ay, so masaya po talaga.
Maraming salamat po, Senator Raffy, sa tulong niyo sa Panoche Buena. May panghanda na po kami sa Pasko. At maraming maraming salamat po sa 40,000 na binigay niyo. Malaking tulong po ito. Mapapacheck up ko po yung asawa ko. At hindi na po ako makipagbakbakan sa kalsada para kumita ng pera. Dahil dito po sa 40,000 na binigay niyo, may maihahanda na po ako. Mabibilang ko po ng regalong anak ko, yung asawa ko. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po Sir Raffy sa pamaskong handog niyo po, tsaka po dito po sa ibinigay niyo pong 40,000, makakapagpa-check up na po ako. Tsaka happy po talaga yung Christmas namin. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Sir Raffy!
Maraming salamat, Sir Raffy.
Merry Christmas po!
Merry Christmas po!